Kaluoy man taon sa akoang kasamahan, tinipitipihan ra man gid intawon. Tapos nandito pala yung Predator, hindi ikaw yung gusto ko, ito yung gusto ko, kahit mag-unsa pa yan, okay lang. Si Nana man talaga yung punteriya ko kanina, kaso yung Granger man taon dumapa. Eh andito na yung Nana, ay yung Nana nito, tatanggalin natin yan. Huwag ka kasing mag-iningon ana sa mga kakampi ko. Tapos andito yung baka, nagtusok-tusok. Ba dili ko ganahan na ng imuha, kay gahi kag bukog, pero sulayan puti ka o ganahan ka. Habang kinukuha ko yung mananap ko dito, andyan man yung as Predator? Sus Mariusip man hinuan ng tawhana, ganiha ra gini siya. Lain jud kay kag buot ha, unya ra jud ka. Tapos pinagalitan pa intawon ako ng aking kasama. Amurag hindi na maayo to pagka ganito. Sus Mariusip, andito na naman intawon siya. Mahilig talaga siyang mangagaw ng hindi naman kanya. Bisige dire, sumunod ka, og dili ba ka matikbalong ron dinha? Nasa na, naimpas ka tuloy. Itong Nana na to, feeling tank talaga. Roamer ka ba, Doy? Lagi mong pinagtitripan itong aking kasama. Kahit dumalagan ka pa dyan, muhigda ka pa rin dyan. Wala nang pwedeng makapugong sa akoa. Habang naniid ako sa kalihukan nila dito, mga doy, yung Granger, nakamapak man dagoy ni, kita mo, nakitaan mo nung ko. Andito na naman yung Nana, kaya ay sa bato, pinag-ud ko siya. Ah, wala gud intawon katingog. Nakita ko yung Predator dito, kaya yung TP na original ko, pinakita ko sa kanya, mga doy. Tapos nilusob ko siya. Pero hindi niya alam yung mga kakampi ko, naka-ready na rin yan. Unya karon tan-awag na unsay nuan mo. Nadamay pa intawon yung mga kakampi mo. Sino may mali doon, di ba ikaw? Siyempre, kumuha pa rin tayo dito ng blue mananap. Tapos nandito, manuan sila, pati yung Predator. Kanina ra man gid taon ning tawhana, murag wala pa ko kabalo sa imuha, doy. Kaya bago ang lahat, kailangan makabawi ko muna ako sa'yo. Dili pwede ingon ana na, o, pahuway usa pud ko. Kagubot na pala intawon sila dito, kaya lang ang ginawa ko dito, mga doy, magpalikod tayo para makapwesto gid tag maayo ba. Sus Mariosep, pinakitaan ko na to, kaya binutangan ko na talaga. Dito, naawa ako kay Gord dito kasi kanina pa ako pinagtanggol din ito eh, maayong kauban eh. Kaya tinabangan ko talaga siya. Wala na akong utang sa Gord kasi nailigtas ko yung kahimtang mo. Namili lang naman sana ako ng good item dito, kaya lang gituslok-tuslok naman ako nitong baka na to. Tapos dumating din yung Nana. Sus Mariosep talaga, akala siguro nila kaya nila akong bigyan. Never mind na lang sa lahat ng ginawa niya, doy. Hala ka, kawawa yung Gord namin talaga. Sige, doy, iligtas mo lang yung kahimtang mo. Ako nang bahala dito. Nasaan na? Nakatilaw gid intawon sa hilot sa buna. Ah, kailangan din natin isunod tong baka na to kasi mahilig to siyang magtusok-tusok, mga doy. Kaya lang, naningkamot naman talaga siyang makaligtas. Kaya pinagbigyan ko na yun sa gayon na yun, mga doy. Tapos dito sabi ko, ah, tara, i-push na natin to.
Kaso mura mag-alanganin man ay, kaya wag natin pugsin yan, mga doy. Nalungkot nga intawon ako kasi nahihirapan na talaga intawon sila sa mga kahimtang nila. Kaya wala na akong ibang gagawin dito, mga doy. Magsuntok-suntok lang ako sa hangin. Kung sa English pa yon, shadow boxing. Pero wala akong gagawin dyan. Kusang matatapos yan.
Victory!